Ayan na, nagbukas na naman ng pangatlong vendo na vendo wifi ni Kapiskot RAQUEL DEBRINCAT kasi puno na naman. Ito yung pangatlong beses na pagbukas ng aking vendo piso wifi. Ayan ang aking apong si Kion. Ang kamay na yan, yung kapatid kong panganay na lalaki. Ayan. Bukas, bukas na naman kasi puno na, nagrereklamo yung mga kapitbahay na buksan na kasi hindi na sila makahulog. Ayan na. Nilagay nila sa kalo, no? Gibutang nila sa kalo, no? Gabii nang dako, mga guys, ang nagkuan na, ang nagsulti ana kanang manghulugay nga puno naman na inyong vendo. Oo, di na mi kahulog. Ayan, tumulong na yung apo kong si Kiyo, no? Akala mo lang sensilyo lang yan, pero malaking tulong yan at good business talaga ito pag sa probinsya. Kasi ang piso vendo wifi is patok na patok, lalo pag sa probinsya, no? Kasi malaking tulong yan sa mga, usually mga estudyante, o kahit hindi mga estudyante, naghuhulog dyan. Ayan na si Apo Kiyon, ayan. O tumutulong din siya. O yan ang ating piso vendo wifi, ayan. Asarado na kay human nagkuha, no? Sarado na nila. So ang tanong, pila gyud o magkano ang kinita ko sa pangatlong bukas? Ayan. Ayan na si Kiyon. Thank you for watching. Salamat. Oh, ayan, bit-bit na. Bit-bit na ang madaming sinsilyo. O, diba? Salamat sa pagtanaw ninyo, ha. O, magkano ka lahat ang laman nito? Oo, tingnan natin. Ayan na si Apo Kiyo, no? Hinawakan yung susi. At saka sabi niya, "Ma, ako ang magbilang." Agoy. Bilangin ni Apo Kiyon. Ayan na. Nag-umpisa na siyang nagbilang at magkano ka ang laman ng pangatlong bukas ng vendo wifi. Yan po ang aking apong si Kiyon. Ayan. Siya po ang nagbibigay lakas, sigla kay Mamila RAQUEL DEBRINCAT. O, di ba? Akala mo, murag kurek, oh, nagbilang-bilang siya, oh. Sinsilyo yan, pero money yan. Malaking tulong yan. Ayan si Apo Kiyon. Salamat guys sa inyong paglantaw. Thank you very much.